Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog, nagbibigay tips at gumagawa ng mga video tungkol sa pag-repack ng mga gummy candy, mani, fish crackers, sampalok, dilis, sweet beans at iba pang mga kutkutin. Guys, ang Gummy Digs Vlog, nagpapasalamat sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga viewers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan niyo mga ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe at gawin niyo rin para lahat tayo ay kumita. Ang repakin natin ngayon, Gummy pakwan. Ang kilo ng Gummy pakwan ngayong July 12, 2025, 120 pesos. Ang 2.5 kilograms, 300 pesos presyong Divisoria, Manila. Ang gagamitin natin plastic, 5x7, 18 pieces na gummy pakwan, 20 pesos guys ang ating bintahan. Ito ang ating nirepack guys, yung isang bag na 2.5 kilogram. Hatiin natin to or gagawa muna tayo ng 10 piraso na pang 20 pesos. Tapos yung sobra ay gagawin natin pang 5 peso. Pero sa ibang video na yun, yung pang 5 peso guys nating repack. Ito, nating video ngayon, pang 20 pesos ang ating repack. O, kailangan lang bibilangin nyo lang guys ang mga laman para para-paras ang dami. At saka kailangan mabilis natin ito ipapasok sa ating pagre-repack na plastic para hindi siya sumingaw at maging mabango lagi or maging mabango ang ating gummy candy guys. Ito kahit mga baguhan lang kayo guys, pwede rin kayo magtinda ng mga ganito kung nagtatrabaho kayo, kung gusto nyo kumita or ng extra income. I-repack nyo lang at ialok nyo sa inyong mga katrabaho, mga kaibigan o mga kakilala. Kung nasa mga bahay lang naman kayo na gusto nyong kumita or magtinda ng mga kutkutin, punta lang kayo sa mga palengke guys. Nandun ang mga bilihan nito or nandito sa, kung nandito kayo sa Metro Manila, pwede rin kayo pumunta ng Divisoria, Manila. Ito guys, bago ninyo i-sell, kailangan bilangin nyo muna kung magkano yung puhunan at kung magkano inyong gustong tubo. Or pwede naman yan bawasan or depende sa inyo kung dagdagan nyo ang mga price or presyo ang inyong, bahala na kayo, depende sa inyong mga lugar. Pero itong sa akin guys, pang 20 pesos lang ang bintahan ko nito para abot kaya ng ating mga kababayan. Ito kung nasa mga bahay kayo guys, meron kayo dyan bintana na pwede pag-displayhan. Huwag nyo lalagyan ng screen, hayaan nyo na open lang ang ating pwesto. Kagaya ng ganito guys, yan oh, open lang ang ating pwesto kaya magandang paninda natin, nabibili kaagad. Oh, yan lang, repakin nito guys, napakadali lang to repakin.
Pili lang kayo. Kailangan guys, marunong kayo bumili nito at pumili. Yan ang ating gagamitin guys. Alambre lang ating pagsasabitan. At depende na sa inyo guys ha, kung gaano kahabang alambre na inyong pagsasabitan, kayo nang bahala. Pwede naman isang metro or isang dipa ang haba ng alambre, or depende sa inyo kung gaano kahaba ang inyong pagsasabitan. Ganun lang ka simple gawin to guys, yan, oh. Tapos na natin yan i-repack. Yan, sinabit natin sa alambre. Kaya maganda ito tingnan at saka lalo na kung magkakadikit na mga puro pang 20 pesos at saka pang 5 pesos. Ayan, no, di ba maganda tingnan yan, no? Kung meron kang nakaganyan ng mga iba't ibang klaseng mga kutkutin, maganda tingnan guys. Ayan lang yung gagawin guys, yan, no? Yan. O, di ba? Napaka-simple lang gawin, napakadali. Kahit konti lang yung mga puhunan, pwede nyo mag-umpisa kayo dito sa pagtitinda ng mga kutkutin at magmumultiply din yan guys. O, yun na, oh. Di ba? Napakaganda gawin or napakadali lang gawin. O, ganun lang ang gawin ninyo guys, ha? Guys, nagpasalamat ang Gummy Digs Vlog sa lahat ng mga subscribers at lahat ng mga viewers ng Gummy Digs Vlog. Thank you guys. Kung magustuhan mo ganitong klaseng video, please like, share, and subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys. Bye.